Muling nagtipon-tipon naman ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa labas ng International Criminal Court o I C C. At live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, ano ang uh, kanilang panawagan dyan sa The Hague?
Andre, gaya pa rin ng dati, eh talagang nais nila at panawagan nila eh mapalaya si dating Pangulong Rodrigo Duterte papauwi dyan sa Pilipinas. Pero hindi lamang demonstrasyon ang ginagawa ng grupong ito nasa likod ko ngayon. Ito ay nasa labas lamang ng I C C Detention Center, kundi meron din mga kantahan at kainan dito sa parke. At samantala, nakatakda naman umuwi sa Pilipinas si, si Vice President Sara Duterte mula sa pananatili rin dito sa The Hague, Netherlands.
Ipinarinig ni Vice President Sara Duterte sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hiyawan ng mga taga-suportang araw-araw nag-aabang sa labas ng I C C Detention Center sa The Hague, Netherlands. Hindi nakaschedule bumisita kahapon ang Vice Presidente pero pinayagan siyang makausap ang ama sa telepono na tumagal ng mahigit kalahating oras.
Nagtanong siya, sabi niya, ah, merong mga kababayan sa labas. Ah, sinabi niya, please extend them my thank you. Well, we all hope for the best. And everything I did, I did for my country, whether that statement is acceptable or not.
Nababahala raw ang pamilya Duterte at mga doktor nito sa Pilipinas dahil hindi umano pinayagang ipasok ang mga gamot ng dating Pangulo sa loob ng detention center. Pero siniguro naman daw ng mga medical personnel ng I C C na nakatutok sila sa kalusugan ng dating Pangulo.
Of course, worried tayo, diba? But we just have to trust them uh, that they are uh, professionals, no? Um, at uh, alam nila kung anong ginagawa nila. Unlike daw sa Pilipinas at sa Amerika na mahilig magbigay ng gamot ang doktor, dito daw uh, sa Netherlands, hindi daw ganyan uh, yung doktor. Uh, yes, very ano sila, uh, very conservative sila sa gamot.
Ayon kay V P Sara, pabalik na siya ng Pilipinas matapos maisumite ang kinakailangan dokumento para sa mga tatayong abogado ng kanyang ama. Tiniyak naman niyang galing sa sariling bulsa ang perang ginagastos nila. Dagdag pa niya, hindi na raw nila kailangan pang humingi ng tulong sa iba.
Napag-usapan namin, uh, magkakapatid, na um, hindi tumanggap ng uh, donation at hindi humingi ng tulong. At kung kailangan man magbenta ng mga gamit, ay yun ang gagawin para magkaroon ng suppo- uh, financial support uh, sa aming kailangan gawin dito.
Aminado naman ng Vice Presidente na posibleng hindi na makakuha ng hustisya ang ama sa sinapit ito kahit pag gumugulong sa Senado ang investigasyon ni Senator Imee Marcos. Pero sa kabila niyan, maayos pa rin naman daw ang kanyang relasyon sa senadora.
Dalawa lang yun, ma'am. It's either nagpa-plastikan kami or it's really beyond friendship. I would like to believe that uh, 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 it's beyond politics already. So I would like to believe it's, uh, it's a friendship beyond politics.
Pinag-aaralan din ngayon ni V P Sara ang pakikipag-alyansa sa P D P kung saan chairman ang dating Pangulo para tumulong mangampanya. Pagkaalis niya sa I C C, saka naman dumating ang mag-inang sina Honeylet Avanceña at Veronica Kitty Duterte.
Andre, sinabi rin ni V P Sara Duterte na nakatakda sila magsalitang magkakapatid sa pagbabantay at pananatili nga rito sa The Hague. So kung sakaling uuwi si V P Sara, maiiwan dito si Kitty at uh, mag, mag-overlap no, yung pagbisita naman ni Congressman Paolo dito sa lugar, saka susunod naman si Mayor Baste if ever. Sa ngayon, patuloy ang pagdating ng mga overseas Filipinos, hindi lamang galing dito sa the Netherlands, kundi sa iba't ibang panig ng Europa, lalo weekend. Kaya inaasahan na mas marami-rami talaga mga Pinoy at taga-suporta ni dating Pangulong Duterte dito sa labas. Bantay sarado naman sila ng mga Dutch police at may nakalagay na rin ng mga barikada para nga hindi magsaka, makasagabal sa mga uh, nagbibisikleta, mga pedestrian at mga motorista dito sa lugar. Inaasahan din na bibisita rito ang ilang mga kaanak ng dating Pangulong Duterte para magbigay ng mensahe sa kanilang mga taga-suporta. Andre.
Mag-iingat ka dyan. Maraming salamat live mula sa The Hague, Netherlands, Mon Gualvez. Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.